Pinirmahan na ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang ilang panukala na magpapalawig sa operasyon at magbubukas ng kursong medisina sa ilang state universities sa mga lalawigan. Samantala, ibinida ng Department of Health ang mga naging hakbang nito para gawing mas abot kaya ang healthcare services ng pamahalaan. Yan ang ulat ni Alan Francisco.
Ganap ng batas ang pitong panukala na layong paigtingin at palawakin ang nasa pitong higher education institutions matapos lagdaan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior Una rito, ang Republic Act Number one one nine six eight na nagko-convert sa San Isidro Satellite Campus ng Leyte Normal University sa San Isidro, Leyte sa isang regular na campus na tatawaging L N U San Isidro Campus. Ang R A number one one nine six nine na nagko-convert sa Bataan Peninsula State University Bagac Extension Campus sa Bagac, Bataan para maging regular campus na tatawaging B P S U Bagac Campus. Pinirmahan din ni Pangulong Marcos ang Colleges of Medicine gaya ng Benguet State University, College of Medicine sa La Trinidad, Benguet at Southern Luzon State University, College of Medicine sa Lucban, Quezon. Nilagdaan din niya ang R A number one one nine seven two na nagtataguyod sa University of Eastern Philippines College of Medicine sa Catarman, Northern Samar at ang R A number one one nine seven four o ang Visayas State University College of Medicine sa Baybay, Leyte. Sa ilalim ng mga batas na ito, inaasahan na ang mga higher education institutions na ito ay makapagbibigay na ng Doctor of Medicine program na siyang tutulong sa pagpapalakas ng healthcare system ng bansa. Layon din itong tumugon sa pangailangan ng human resource development ng mga nabanggit na probinsya. Pinirmahan din ng punong ehekutibo ang R A number one one nine seven three na nagtataguyod sa Bicol University College of Veterinary Medicine sa Ligao City, Albay upang mag-produce ng mga veterinary physicians na siyang tutulong sa panggagamot ng mga sakit ng mga hayop. Samantala, kaugnay pa rin sa usaping pangkalusugan, iniulat ng Health Department ang kanilang mga hakbang sa ilalim ng administrasyon ni Pangulong Marcos para matiyak ang mas abot kayang healthcare services sa mga Pilipino. Kasunod ito ng hakbang ng gobyerno tungkol sa implementasyon ng Universal Healthcare Act of twenty nineteen. Sa first one hundred days ni Health Secretary Teodoro Herbosa, tiniyak niyang dapat ramdam ng bawat Pilipino ang U H C. Kasama rito ang paghanda laban sa pandemic at iba pang krisis at pagtiyak ng karapatan ng mga healthcare workers. Gayun din ang pagsusulong na mabayaran ang mga healthcare workers na nagsilbi sa kasagsagan ng COVID nineteen pandemic. Ngayong taon, ang D O H ay nakapagtaguyod ng One-Stop Shop program na nagbibigay ng government health services sa mga mahihirap na pasyente sa tulong ng Malasakit Centers. May whole of society approach din sila kontra tuberculosis at H I V AIDS tulad ng direktiba ni President Marcos. Alan Francisco, para sa Bayan.